Ang dami-dami mo sinasabi. Dami-dami mo reklamo. Puro ka reklamo. Kanina pa tayo nag-uusap, puro ka reklamo.
Hindi ma'am sa nagrereklamo, sinasabi ko lang na hindi pang saver tong booking na inano nyo. Ito kaya ma'am na isang oras.
Oh, hindi ka hindi naman ako nagbubook doon. Isang oras, nandun na agad yung rider.
Imus ma'am, simula dito sa Santa Maria. Eh, sinasabayan ko nga ma'am eh, naghihintay ako ng kasabay eh.
Eh kung pagkakuha mo yung item, diniretso mo na yan doon. Eh di andun ka na.
Hindi to kaya ma'am. thirty minutes.
Okay, sige. I-explain mo na lang yan sa customer service kasi i-re talaga kita.
Report nyo na lang ma'am.
fifteen minutes pa lang nakalipas, nakatatlong tawag na ang customer. Nakamonitor siya sa akin. Kapag tumitigil ako, tumatawag kagad. Saver booking ito, Santa Maria, Bulacan to Imus, Cavite. two ninety-eight delivery fee, dalawang piso na sukli, kinuha pa ng customer. Sigurado ako, kapag nagpagasolina ako, tatawag naman ito. Speaking of tawag, ito na nga.
Full tank. Tumatawag na naman. Hello po.
Hello, nasa ka na?
Pasagad ako kaya. Ano ma'am?
Sa
Nagpapagas pa lang po.
Ah, nagpapadat. Nakatatlong hinto ka na, kuya. Hindi mo ba alam na urgent yan? Kinakailangan na yung item na dapat mga one hour lang nandun ka na. Naantay na yung kanina pa inaantay.
Eh, nagpapagas pa ako ma'am eh.
Problema na yung mga delivery rider kayo. Lala mo.
Ma'am, pati sinabi ko doon sa ano nito, sa asawa nyo, hindi ito nagmamadali kasi saver uh, booking. Lugi naman ako dito kapag uh, ano, rush to.
Ano sabi ng asawa ko? Sa sa bobo yun eh. Wala kasing system yun eh. Hindi kasi nakikinig.
Eh sinabi ko na kanina sa kanya eh.
Hindi kasi nakikinig. Urgent yan. Dalhin mo na yan doon.
Urgent ma'am, eh, saktong-sakto nga lang ibinigay nyo, ta saver booking to. Tapos sasabihin nyo urgent.
Eh, kaya ako nag-saver, di pa, para maka-let ako ng bayad. Eh, di kung hindi, ka, hindi ako mag-saver, sana nag-ibang delivery ka na lang ang ginamit ko.
Eh ano nga ma'am,
Kasi talaga mga Lalamove rider kayo, puro kayo reklamo eh. Kung alam ko na, sana, sana tok-tok o ano na lang ako.
hindi naman sa nagre-reklamo. Eh dapat doon nyo binook.
Pwede pagtalo ka pa eh.
Magkano, magkano kaya?
Dapat na kayo mag drive ka, magaling kayo magtalo mo. Kaya ako talaga magbuksan yun na buti na nga lang may saver kayo eh.
Eh kaya nga eh, yun yung ginagawa nyo ma'am eh, saver, binuburaot nyo naman.
Ano mo na ako? Reklamo lang talaga kayo. Sapat, sapat lang naman talaga yung binabayad sa inyo eh. Yung rate na yan, sapat lang talaga yan. Tapos sasabay, sasabayan mo pa. Eh, nagmamadali nga yung item na yan.
Sasabayan to ma'am talaga. Eh di dapat hindi dinagdagan nyo ma'am.
Anong magdadagdag? Kaya nga ako nag-saver, di ba? Para makasave nga ako, tapos pagdadagdagin mo ako. Dahil mo na yun doon, kuya. Aantay na yan doon. Sabi ko dun sa kausap ko, one hour lang. Dahil ko masira sa kausap ko dahil lang sa Lalamove na yan.
Eh ma'am, ano to eh. Hindi, hindi to kakayanin ng isang oras din.
Hindi, wala nang dami-dami maganda. Iba, i-re-report ito sa ano nyo, sa customer service nyo. Sige na.
Hindi to kaya ma'am.
Sige kung nasan ka na, kuya, ha?
Eh, kayo na pa nga kayo tawag ng tawag, ma'am. Bago pa nga lang nakakalayo eh.
Eh, report na kita.
Bago pa lang nakakalayo, tawag kayo ng tawag.
Tinakbo mo na yun. Eh, di sana nandun ka na ngayon.
Eh, nagpagas pa nga ako, ma'am. Kala nyo, ginugulangan kayo eh. Nagpagas pa nga po ako. Hindi naman kasi rarating to. Buti kung yung dala ko, hindi nga pang saver po ito. Ano, pumayag na lang ako na saver kasi sasabayan ko nga. Sinabi ko sa asawa nyo.
Ang dami-dami mo sinasabi. Dami-dami mo reklamo. Puro ka reklamo. Kanina pa tayo nag-uusap, puro ka reklamo.
Hindi ma'am sa nagrereklamo, sinasabi ko lang na hindi pang saver tong booking na inano nyo. Na pinili nyo. Laki-laki na ng item nyo eh.
Eh, di sana walang option ng saver na Lalamove, di ba? Ba't kasi may option na ng saver?
Eh, para nga po yan sa mga nagtitipid, ma'am.
Sige nga, explain mo nga. Dami-dami mo sinasabi yan. Sige na, i-deliver mo na yan, ah. Eh, report na talaga kita. Magmamadali yung item ko.
Oh, ma'am, mahirap to. Hindi ito kaya ma'am ng...
Mamaya masira pa ako sa client ko dahil lang sa'yo. Sige na, deliver mo na yan.
Hindi ito kaya ma'am ng isang oras.
Oh, hindi kasi hindi naman ako nagbubook doon. Isang oras, nandun na agad yung rider.
Imus ma'am, simula dito sa Santa Maria. Dito pa nga lang, nasa thirty minutes na ako eh.
Eh, paano kung hindi makakapag? Eh, nakatatlong stopover ka, di ba?
Eh, sinasabayan ko nga ma'am eh. Naghihintay ako ng kasabay eh.
Eh, kung pagkakuha mo yung item, diniretso mo na yan doon. Eh, di andun ka na.
Naghihintay nga po ako ng kasabay ma'am kasi sinabi ko doon sa ano.
Ano ba yan? Ano ba naman kayong mga saver na yan?
Ang bihira naman to. <laughs> Hindi to kaya ma'am. thirty minutes.
Okay, sige. I-explain mo na lang yan sa customer service kasi i-report talaga kita.
Report nyo na lang ma'am.
Hindi ko kayang i-deliver ito ng isang oras lang, simula Santa Maria, Bulacan to Imus, Cavite. At higit sa lahat, lugi ako dito dahil saver booking. Kapag regular booking, three seventy-three ang delivery fee. At pwede ko pa ito sabayan dahil allowed kami ng double booking. Itong booking ng customer, saver booking lang, two ninety-eight pesos. Dalawang plastic na teddy bear, tapos gusto niya i-rush delivery. Dos nga na sukli, kinuha pa ng asawa niya. three seventy-three minus two ninety-eight, seventy-five pesos. Yan ang natipid ng customer. Dapat kita ko na yon. Kesa mapagod at malugi ako, isosole ko na lang yung item na ito.
So yun guys, ah, dito ko siya pinick up kanina. Dito sa Northville five. Dito lang kami nag-meet up. Tanongin natin dito kung pwede maiwan. Kaya magkano isang biyahe?
Eh, saan po ba kayo?
Hindi, pinakamalapit.
Ha?
twenty-five. Ganun.
Hindi.
Magkano?
Depende kasi kung saan. Kaya tinatanong ko.
Hindi, dito lang eh. Papaano ko lang yun, iiwan ko lang yun, tapos pipick up dito. Teddy bear lang yan. Pinick up ko kasi kanina dito yan, eh nagmamadali. Gusto isang oras, nandun na sa Imus na.
Kasi kung malapit lang,
Hindi, di, dito lang. Hintayin niya lang dito yung pipick up na ito. Magkano?
trenta lang.
thirty? Oh. Sino ba, sino ba dito? Ay, ito, kanina to.
Ay, driver oh!
Iiwan ko lang ang kuya dito. Dito ka lang. Yung item. Kasi pinick up ko dito kanina, nag-meet up kami. Eh gusto niya nagmamadali. Isang oras lang eh, nasa Imus na. Ibabalik ko ngayon tong kanyang binayad. Babayaran na lang kita. Hintayin mo lang dito. Saglit lang yan, tatawagan ko na lang.
Dapat sinabi mo, eh, ikaw lang sana deliver.
Ha? Alin?
Oo, kasi mamaya makatakbo ito, may pasahero.
Hindi, kaya nga babayaran ko po eh.
Hindi, ang problema, baka mamaya, abuti siya ng isang oras siya.
Hindi, hindi, abutin na sa oras yan. Mga five minutes lang yan. Ikaw na? Okay lang. Nasa dulo ka ba? Dito ko lang iwan ha. Akala niya, utusan lang kami. Babae. Lalaki pinikapan ko eh dito. Magkano to?
Saan ba magaling yung ano?
Hindi, saglit lang yun. Hindi ko alam kung tagasan eh. Dito lang kami nag-meet up eh. Saglit lang yun. Nasa dulo ka naman eh. Magkano?
thirty lang.
thirty. Ito.
Taga anong block ba siya?
Hindi, dito lang kami nag-meet up eh. Isang oras, putik niya pagmamadaliin ako, tas ang binayad lang saver. Eh dapat yung three hundred, tas ang binayad niya sa akin, two, ano, two ninety-eight. Ibigay mo na sa kanya to, sabi mo idagdag na lang sa ano niya. two ninety-eight lang yan, three hundred eh. Oh, may tip pa ako sa kanya na ano, forty-five ata yan. <laughs> Oo, para ibigay na sa sunod rider. Teka ha. Ah, yan ang ibigay, hindi. Tsaka yan, ibigay mo na yan, tip ko na sa kanya yan. Salamat.
Pagka-complete ko, tumawag kaagad ang customer sa akin. Grabe, galit na galit.
Po.
Nakakomplete na yung booking. Tumawag sa akin yung drop off doon. Wala ko naman po sila nare-receive.
Eh, sabi niyo po ma'am, gusto niyo mapadali. Eh, di binalik ko na lang ma'am. Pasuyo na lang ako doon sa asawa niyo po. Pakuha na lang doon sa may pinag-meet upan namin kanina. Sa tricycle driver po.
Alam mo, kuya, alam mo, ang dami-dami ng, ang dami-dami ko na nabubuk na ganyan. Pero ikaw lang talaga yung mareklamo.
Hindi ma'am.
Alam mo, sinayang mo yung thirty minutes. Sana kinancel ko na lang kanina. Sayang mo yung thirty minutes na dapat ando na yung item na yan.
Eh, kinausap ko yung asawa niyo, ano eh. Sabi ng asawa niyo kasi, pwedeng sabayan. Saver naman po pati yung account niyo. Ang ginawa ko po doon, nag-iwan ako ng pangdagdag niyo sa ibang rider na makakakuha. Kunin niyo na lang po doon.
Ay nako, hindi pa pwede yung ganyan. Ire-report kita nang maban ka dyan sa Lalamove. Sinayang mo yung oras ko?
Kunin niyo na lang po doon. Pasuyo na lang po ako para hindi po mawala.
Inabangan ko sa malayo kung kukunin nila yung item. At nang makita ko na na-pick up na, binalikan ko yung tricycle driver para masigurado, mahirap na, baka i-report ako sa Lalamove. At least meron akong patunay na naibalik ko yung item.
Nakuha na kuya? Okay na. Lalaki na naka ano no? Naka-item. Kasi sabi nung ano, nung customer, bilis ko raw mag-drop eh. <laughs> Saan dumiretso doon?
Nakapayong din ang itim, nakadamit na
Ah. Kasi sabi ng customer, ano raw, hindi ko raw, ninakaw ko raw yung item, hindi ko raw binalik. Sabi ko, dinrop ko na, kinuha na nung ano, hindi maniwala. Bahala siya. Teka kuya. Kaya pa, isang oras, hindi naman kakayanin Imus, isang oras eh. Di ba? Layo-layo nun eh. So yun, na, nasigurado natin na nakuha na.
Mas pinili ko na lang umiwas sa pinag-pick upan ko kaysa ako mismo magsoli sa kanya dahil mahirap na, baka kung ano pa mangyari. Para sa mga customer na makakapanood nito, sana po itrato nyo naman po kami ng tama. Serbisyo lang po namin ang binayaran nyo, hindi po ang buo naming pagkatao.